Binuweltahan ng mga kandidato sa pagkasenador ng partidong P D P ang patutsada ni Pangulong Bongbong Marcos na parang nag-deliver lang ng suka ang ilang mga pambato nila. Giit pa ng P D P, marami raw sa kanila ang abogado at merong binabatbat. Live mula sa San Juan City, nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, dumating na ba dyan si dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Julius, hinihintay pa rin si dating Pangulong Rodrigo Duterte para pangunahan itong proclamation rally ng mga pambato ng P D P Laban sa Senado. Kanina, sinagot ng mga kandidato yung mga patutsada ni Pangulong Bongbong Marcos. Mas lumutang pa ang hidwaang Duterte-Marcos dahil dito sa Club Filipino na kilalang bulwagan ng maraming pagtitipon ng Liberal Party, idinaos ang event. Hindi raw nila kayang tapatan ng puwersa at makinarya ng Administrasyong Marcos. Kaya ngayon palang nagsagawa ng proclamation rally ang P D P para sa mga pambato nila sa pagkasenador. Siyam na ang kanilang kandidato matapos i-adopt si dating Executive Secretary Vic Rodriguez na ngayon kritiko ng Administrasyong Marcos.
Ninanakaw ng mga tulisan dyan sa Kongreso.
Sa paglatag ng mga plataporma, hindi nila pinalampas ang patutsada ni Pangulong Bongbong Marcos na parang pinag-deliver lang daw ng suka ang ibang kandidato.
Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa P D P, ay parang nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng C O C. Anong tingin niyo kay Attorney Hinlo? Abogado yan!
Ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto. May diploma ho ako at nakapagtapos ako ng kolehiyo.
Alam natin kung bakit napakataas ng pangunahing bilihin sa ating bansa. Yung hindi kumakain ng suka, hindi nila alam yon. Hindi nila alam. Sapagkat karamihan sa kanila ay involved sa korupsyon.
Iginiit din nila kung bakit silang lahat ay dapat manalo sa harap ng nakabinbing impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte.
Gusto niyo bang matanggal si V P Sara? Ipanalo niyo ang mga senador namin.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang panauhing pandangal sa proclamation rally na idinaos sa Club Filipino sa San Juan City. Sa loob ng maraming panahon, saksi ang Club Filipino sa mga pagbabagong humubog sa kasaysayan ng bansa. Isa na riyan ang panunumpa bilang Pangulo noon ni Corazon Aquino, dito rin madalas sa mga pulong ng Partido Liberal. Pero sa araw na ito, pulat asul na kulay ng P D P Laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nangingibabaw, hindi dilaw. Sa panayam sa media, dinipensahan ni De La Rosa ang tokhang campaign niya, pati ang pagiging pro-China umano ng kanilang partido kasunod ng kumakalat na larawang nakipagpulong ang kanilang mga opisyal sa Chinese Communist Party sa isang hotel sa Pasay.
Julius, magsisimula ang programa pagdating ni Duterte. Magsasalita lang saglit ang kanyang anak na si Davao City Mayor Sebastian Duterte o Baste Duterte na tumatayo ring Executive Vice President ng partido bago niya formal na ipakilala at itaas ang kamay ng mga manok niya sa Senado. Julius?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.